OMG, mahal ang bilihin ngayon. Namili ako kanina ng chamomile tea. Tas dalawang perasong talong. Tas dalawang perasong kiwi din. Tapos dalawang perasong kamatis. Diba tigda dalawa? Tapos dalawang perasong sibuyas. Yan yung nabili ko kanina. Yung pera ko is 100 dirham. Ang sukli na lang is 70. Diyos ko Lord, sobrang mahal ang bilihin. Kailangan, kailangan magtipid. I-budget ang sahod. Ito yung lulutuin ko mamaya.